So right mga parts, meron lang akong bigay na ano sa inyo, uh, idea dahil bubuksan natin to. So actually, di pa natin na uh, trouble kung anong sakit nito. Ang issue talaga nito, bumubulwak yung coolant dito. Oh. Yun oh, kita nyo may hangin. Oh. So double check natin to. Oh. Dito luluwa yung, ang lakas ng pressure. Dito lumuluwa yung coolant sa takip mismo. So ang gagawin natin dito, bubuksan natin yung head. Baka sira na yung gasket niya o kailangan natin pa-replace. So update ko na lang kayo. Alright. So alright, meron tayong gagawin ngayon. Ito ay Honda Click version three. So wala siyang uh, check engine ano, indicator. Kaya kasi nakapalit na ng aftermarket na ano to, panel board. So ang gagawin natin ay manual reset natin. Kung makuha natin sa hula-hula, tansya ano, tatansyahin lang natin yung count bilang ng ano ng ano check engine niya. So dahil wala naman lumalabas dito, so anuin lang natin, hulaan lang natin seconds or minutes yung isa. Tara, let's go. So alright, tatansyahin ko na lang to. Tingnan natin kung makuha siya sa hula-hula. Dahil iba yung panel board nito, aftermarket na siya. So check ko. Pagbilang na lang tayo. one, two, three, four, five. Bunot. Binunot na natin yun doon. Tapos patay natin. Ngayon, doon naman tayo sa pangalawa. Dito tayo sa una, yan din, sa baba. Diyan sa may coolant temperature change sensor. So, sunod, dito naman tayo. So, nahugot na natin, ibalik naman natin to. Check lang natin tapos si road test natin. Hula-hula lang to. Dito na, magbilang din tayo. Nagbilang tayo ng lima doon. Ito, mabilis naman to. Tansyain na lang natin. Hula-hulaan natin.
On. one, two, three, four, five, six, seven. Release. Tapos patay. Hugutin natin. Hugutin natin. Alright. So, ang issue pala nito is uh, pagpiga mo, wala siyang power. Tapos bigla siyang ano, magkakaroon ng power sa gitna. So yan, testing lang natin kung magkakaroon na siya ng <clears throat> power sa starting. So, right. So, okay, road test na natin. So, ang isa ka issue nito is lumuluwa ng coolant doon. Diyan, lumuluwa. So, testing na rin natin. So, ayan, tara. So, ayan, on natin. Start muna natin. Yan, nag-start na siya. Ano lang nito kasi, wala siyang check engine. So, ayan, road test natin. Alright, testing na natin. Ma- mawala yung ano niya, hagok. So, aggressive naman. Yan, meron naman power. Check natin mamaya. Gas muna tayo. Nagpa-gas na tayo. Uh, let's go, testing. Siyempre, berit natin kung may power siya sa umpisa. Yun, meron na. Bigla daw, yun lang. Yun, meron na. Yun, okay na. So, siyempre, testing natin sa malayo. Oo, wala nang hagok. <laughs> Ganun lang kasimple to. Oo, di ba? So, check na rin natin yung coolant kung lumalabas pa dun sa radiator. Kasi yun ang issue nito eh.
Yun! <laughs> Nakakuha sa hula-hula. Tinansya lang natin yung ano niya, reset, kasi wala nga siyang check engine dito. Sabi nung kasama ko, eh, dahan-dahan mo pag-rev, hindi siya pumapasok, tapos pag isagad mo dun sa gitna siya, ano, biglang bumubulusok. Biglang nagkakaroon ng power. Sa ngayon, okay naman, no? Oo. Oo. Sa umpisa, meron din, no? Oo. So, all goods. So, nakuha natin sa tansya-tansya. Ang reset kasi nito is five dun sa, ano, sa coolant temperature sensor. Tapos, dito sa throttle, uh, seven na mabilis. Tapos, release mo, bigla mo i-release. Ang sa ano pala ng coolant temperature sensor doon sa bilang niya is para yun sa T P S. Tapos yung dito naman sa throttle, magbibilang ka ng seven is para yun sa E C U reset. So meron na siya. Ayan o. Oh. Bibiglain ko. Oh, <laughs> karoon na siya power. Dati daw hindi. Matagal. Mamaya testing natin paakyat. Babalik na rin tayo sa shop. Testing natin paakyat dahil patirik to dito eh. Puro paahon. Yan, pababa tayo. Para matesting din natin yung sa radiator kung tumatagas dahil pinalitan natin ng mga gasket do at saka yung block dahil dati mataas yung ano, uh, pressure papunta doon sa ano dahil singaw yung gasket. So tabingi na rin yung head, kaya yun, karoon siya ng pressure doon sa radiator. So ito puro pa ahon to dito, paakyat. Kaya pagbalik natin, testing natin kung anong reaksyon ng ginawa natin, kung all goods ba siya.
So, nagpa-reface pala ako dito. Reface, tapos palit gasket lahat. Tapos mga uring. Sos, may power na siya. Mabigla-bigla mo na. Oo. <laughs> Ang bilis. Oo. Hindi yung biglang mabigla ka na lang sa power niya. Hindi, sa umpisa pa lang meron na. Oo, di ba? So, dito na tayo. Ililiko na tayo dito. Tayo. So, pabalik na tayo. Alright. Testing na natin sa paakyat kung anong reaksyon. <clears throat> At saka yung sa coolant kung lalabas pa sa radiator. Dahil dati malapit lang siya galing sa shop or galing sa town. Pag uwi niya, may tumutulo na sa radiator dun sa takip. So, piritin na natin na maayos dito. So, ayan. All goods na to. Oh. Okay. Oh, di ba? Vertex tayo. Yun. Meron power. Yun, meron ng power. <laughs> Gitna, umpisa. Meron. Sagad. Yun. Oh, meron na. Ayan, sinagad na natin. Oh. Oh, di ba? Oh, meron. Hula-hula lang yun, pero <laughs> pachamba ba? Pero siyempre, lagi na tayo nagre-reset ng mga ganun. Kaya natansya natin yung bilis ng uh, count ng ano, doon sa indicator ng check engine. Yung ilaw niya.
Kasi tinawagan ko yung may-ari. So hindi niya hinatid kagad tong panel board, sana yung stock para doon ko sana ano, basihan sa ilaw na yon ng bilang. So dito pwede siya, oh, wala siyang ano yung power niya kahit dandahan, oh. Oh, tapos biglayin natin kasi overtake tayo. Oh, meron. Oh. Oh. Kaya aksyonan na natin. Sa bagay, pwede mo na i-reset ulit pag hindi pa nakuha. Kaya inaksyonan ko na nung ano, uh, sa isip ko na baka matagalan pa kaysa hintayin ko pa yun. Natambak na siya ng dalawang linggo kasi sa shop. Dahil yun nga, pinaripis pa to, tapos inorder pa yung block. Ayan o, sa umpisa. Okay na. Overtake natin, kaya. Oo, di ba? Kaya oh. Oo. Kaya. All goods. Oo. <laughs> Sagad-sagad na kahit bago pa yung block oh. Pero na-break in na to. Tinisting na namin to. Kaya nga doon namin nalaman na may hagok siya. Niroad test namin ng malayo. Yun. Kaya na-break in na to siya. Tsaka sa stock, maganda kahit konting break in lang kasi lawlaw nga siya. Kumbaga smooth yung pagka-boring, yung pagka-rebore or pagka-honing. So right, hanggang dito na lang. Pauwi na tayo. So okay, nandito na tayo sa shop. Check natin siyempre yung sa coolant naman dahil okay na yung ano niya, andar niya, no. Yung So yan, kita natin wala siyang tagas. So sana testing na to nung binreak in namin.
So ayan, wala na. Dito, dito kasi eh, dati oh, dito. Lagi siyang tumutulo. So ngayon wala na. Yung pressure na malakas wala na. Dahil yung dahil yung ano nito, uh, head, pinareplace namin. Kaya wala na siyang leak. Wala nang pressure na malakas dito. So may radiator. So all goods na. All goods na. Alright, hanggang dito na lang. Bye bye.